Merry Christmas at advance uh, Happy New Year sa iyo, Sally, at sa ating mga taga-subaybay. Magandang uh, hapon po sa ating lahat.
Mm-hmm. Okay. At sana nga po, eh, kung naging mapayapa ang ating uh, pagdiriwang ng Pasko ay mas maging mapayapa at masagana ang twenty twenty-five para sa ating lahat. Anyway, Senator, unahin ko po, opo.
Sana, sana. Oh. Yes.
Unahin ko po itong uh, lumabas na latest survey ng Social Weather Station. Uh, kayo po kasama itong si uh, uh, Congresswoman Camille Villar, Senator Imee Marcos, uh, pawang kayo po ay nasa ranggo na twelve hanggang fourteen, nakakuha kayo ng twenty percent, uh, twenty-one percent. Any comment on that? Medyo nababahala po ba kayo, sir?
Ah, hindi naman kasi malayo pa naman yung campaign period, no? May campaign period pa naman tayo na kung saan uh, may chance tayo na maiangat natin yung ating uh, position dyan sa survey.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, okay lang, wala pong problema at uh, uh, kayod lang tayo, kayod, uh, doble kayod tayo para maiangat natin yan.
Mm-hmm. Nung una kasi, sir, hindi kayo doon, medyo mas mataas ang inyong ranggo. Sa tingin nyo, in a way, kahit papano, nakaapekto po yung ginagawang mga investigasyon sa war on drugs ng Duterte administration?
Uh, siguro, siguro, siguro nga, uh, kasi nga bumaba tayo, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bumaba tayo.
Mm-hmm.
Uh, baka, baka, uh, hindi ko lang nakuha yung uh, specifics, no, ng uh, survey na yan. Uh, hindi kasi ako nagkukomisyon ng survey. Uh, wala, wala akong pambayad sila.
Uh-huh.
Wala akong pambayad magkomisyon ng survey.
<laughs> Mm-hmm.
Kaya hindi ako, hindi ko updated sa mga, mga, kwan, yung <clears throat> mga specifics, no, mga factors affecting ganito, ganon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sige lang, uh, <clears throat> kahit lang tayo, magsumikap lang.
Mm-hmm. Mm-hmm. So ano yung mga gagawin yung hakbang sa susunod na mga araw, lalo na ho kapag nag-start yung kampanya para mapataas uli yung inyong uh, ranggo, sir, at para ma-counter din kung ano man yung negative effect na naidulot ng mga investigasyon ukol sa mga umano'y uh, uh, mga human rights violations na umano'y nangyari sa war on drugs ng Duterte administration?
Well, alam naman ng <clears throat> taong bayan, no, kung sino ako, ano ako, at ano yung nagawa ko sa ating bansa, lalong-lalo na pagdating sa uh, public order at saka sa dangerous drugs. So, yun lang, i-maximize ko lang yung aking uh, nagawa at yung aking pang pwedeng gawin sa area na yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, bahala na ang taong bayan kung uh, hindi maganda sa kanilang dating na yan, then uh, wala tayong magawa. Sorry. Uh, yun na po ang aking advokasya talaga na kung saan uh, sinusugal ko yung aking buhay, sinusugal ko yung aking future, sinusugal ko yung uh, uh, aking uh, aking kwan, yung aking uh, uh, kaluluwa diyan sa laban sa illegal na droga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uh, kung ayaw nilang gano'n, then uh, wala akong magawa.
Mhm.
Uh, kung hindi ko makuha yung kanilang uh, gusto, kasi hindi man ako yung politiko na kung saan yung gusto ng uh, tao, sakay-sakay lang, uh, pa, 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 palipat-lipat lang ng ano, ng uh, stand para makuha lang yung gusto ng mga uh, butante.
Mhm. Mhm.
Uh, hindi pa ako gano'n na silly.
Mhm.
Ang akin lang is, uh, this is me, this is what I can do, this is what I have done, and uh, this, this is what I'm going to do.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kung hindi niyo gusto yung ginagawa kong paglaban ko sa illegal na droga, then uh, pasensya, uh, magkaiba tayo ng, uh, ng advokasya. Kung gusto niyong uh, uh, papalaguin ang uh, problema ng illegal na droga, then uh, magkaiba tayo ng uh, posisyon dyan.
Mhm.
Basta ako, I'm consistent.
Mhm.
Uh, gusto ko linisin yung ating bansa sa illegal na droga. Uh, gusto ko masave yung kinabukasan ng ating mga mga kabataan sa illegal na droga at uh, lalong-lalo nang uh, gusto kong masave yung ating bansa into becoming an, a narco state. Kaya kailangan kumilos tayo.
Mhm.
Kumilos tayo dahil uh, kung magpabaya tayo, uh, tayo rin ang kawawa. Tayo rin magdusa kung wala tayong ginagawa.
Mhm.
Dahil uh, if you have observed ngayon, no, kung medyo bumabalik na naman yung problema sa droga, andyan na, uh, andyan na, may mga bangkay na na pinaghuhukay na uh, nire-rape, bangkay na, nire-rape pa, hindi ma, hindi man hindi man gawain ng taong uh, hindi uh, hindi under the influence of legal drugs.
Mhm.
May mga krimen kasi pag uh, tinira mo yung problema sa droga, uh, double hit yan eh. Tinira mo na rin yung problema sa krim- kriminalidad dahil magkatabi, magkapatid yan yung dalawa na yan.
Mhm. Oho, oh.
Magkapatid yan. So, uh, yun lang po ang aking approach talaga. Uh, kung hindi nyo gusto na labanan ko yung illegal na droga, then uh, huwag nyo akong iboto, huwag nyo akong pabalikin sa Senado.
Mhm.
Uh, ako lang nagpresenta sa aking uh, kayang gawin. I can't promise you the moon, the stars, and the, the heavens above. All I can promise you is I will fight to death.
Mhm, mhm.
I will fight to death yung problema natin sa illegal na droga. Yun lang po ang talaga mapapromise ko sa inyo.
Mhm. So, paninindigan ninyo yung inyong paninindigan sa paglaban sa illegal drugs, kahit ho po yan eh parang naging ah, basihan ng ginagawang investigasyon at kung yan man ay maging dahilan para nga yung sabi niyo nga pwede nakakaapekto sa inyong survey, pero hindi ho kayo magbabago dun sa inyong paninindigan sa issue pagdating sa illegal drugs.
<clears throat> Oo, kasi kung magbabago ako, Sally, what will that make of me?
Hmm.
Para na rin akong trapo, no?
Yes. Mm.
Traditional politician na porque ito yung ito yung uso ngayon, investigasyon, iniimbestigahan yung mga ginagawa natin sa war on drugs, eh, kunyari, magbago rin yung stand ko, no?
Mm-hmm.
Uh, umayaw, ayaw na rin ako niyan. So, wala, napakawalang kwentang tao ako pag uh, magiging ganyan ako.
Mm-hmm.
So, sige lang, kung, kung hindi man tayo papalarin, dahil nga, dahil sa issue sa droga na nilabanan natin ang husto at maraming galit sa atin dahil uh, nilabanan natin yung uh, problema sa illegal drugs, then uh, oh, no problem.
Mm-hmm.
Uh, I can, I can, I can, I can go home and plant kamote sa aking uh, bayan sa Santa Cruz, Davao del Sur.
<laughs>
Wala pong problema dyan.
Mm-hmm.
Basta ako, napakatotoo lang ako na ito ako, uh, I will fight for this and uh, ito po, ipaglalaban ko talaga.
Mm-hmm.
Uh, yun lang po ang aking ma, ma, i, ma-present sa ating mga kababayan.
Mm-hmm.
As I've said, I cannot promise you everything, the moon, the stars, and the heavens above.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, ako, ito lang ang kaya kong gawin nga sa ngayon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sir, ano yung tingin nyo? Kasi si Senator Christopher Bong Go, di ba, nadadrug din yung kanyang pangalan sa investigation about illegal drugs. Pero dito sa latest survey, siya ay tumaas, naging pang number three. Uh, pumapanga, pangatlo siya, sumunod siya kay Senator Bong Revilla na pumapangalawa. Ang tingin nyo kaya ganon dahil kayo mas matapang kayo magsalita, sir? Kumbaga kayo, what you see is what you get. Parang ganon ba sa tingin nyo ang analysis nyo dyan sa result ng survey na yan, sir?
Mm, ay uh, hindi ako sigurado kung paano i-explain yung phenomenon na yan. Uh, bakit siya tumaas, ako bumaba.
Mm-hmm.
Uh, siguro mas maganda, siya na lang tanungin mo kung anong pinagagawa niya, kung bakit siya tumaas. Uh, siya ang nakakaalam niyan, kung ano yung mga ginagawa niya.
Mm-hmm.
Pero kung akong tanungin mo, bakit ako bumaba, eh, siguro yung aking pagiging uh, kasama na siguro dyan, yung pagiging uh, fierce uh, kritiko sa ginagawa ng uh, kasalukuyang administrasyon, yung lalong-lalo na pagdating dito sa budget, uh, baka yan, yan din isa sa sa nakaka, ano, kinakasama sa atin.
Mm-hmm.
Uh, but anyway, regardless kung nakakasama sa akin yan, basta ako, I have to fight for what is right. So anong dapat ipaglaban mo?
Mm-hmm.
Huwag kang dapat patulog-tulog dyan. Huwag kang, huwag kang uh, sumakay na lang na sumakay kung uh, para smooth sailing ka. No, uh, uh, that's not me. Hindi po ako yan.
Mm-hmm.
Kaya lang ipaglaban ko nung dapat at uh, itama dapat ang uh, dapat itama. Uh, yun lang po sa akin. Regardless kung it will cost my uh, popularity, regardless kung it will cost my uh, chances of winning, uh, yan lang po ako, uh, Sally. Uh, bahala na.
Mm-hmm.
Uh, Diyos nang bahala kung uh, tulungan niya ako.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At sa iyo, ating kababa, mga kababayan Pilipino, kung uh, kung tutulungan nila ako.
Uh-huh.
But, uh, basta yun lang po ang may uh, ipresenta ko sa kanila.
Mm-hmm.
Hmm. Sir, yung mga political advisor mo, ano yung mga ina-advise sa inyo? May mga sinasabi ba siya may, may mga dapat kang baguhin sa estilo ng pananalita or may mga ganun bang, may mga political advisor ka ba, sir, sa ngayon?
Wala man sila. No? Kung mukhang mahal man yan, babayaran yung mga tao na yan, mga, well, lalo-lalo na pag uh, election period na, yung campaign period na, uh, mahal yan, uh, gagastos ka niyan.
Mm.
Kaya ako lang yung, as, as I have said, guerrilla tactics lang itong ginagawa ko.
Mm-hmm.
Kung, kung tayo ay uh, kinakalaban ng uh, administration, uh, kung sila ay galit sa atin, uh, wala tayong magawa. Uh, guerrilla tactics lang ito sa atin. Uh, umaasa lang ako sa uh, every individual Filipino kung magustuhan nila yung ginagawa ko. Pero kung hindi lang magustuhan, din uh, so be it. Wala tayong magawa. Eh, mag-hire-hire ka pa dyan ng mga political strategies yan. Mamahal ng mga bayaran ng mga tao na yan.
Mm-hmm.
Uh, ako lang, in my, in my own simple way, in my own uh, simple way, sabi ko, uh, guerrilla tactics lang itong kampanya na ginagawa natin, pati yung approach natin. Uh, sabihin mo man na binisaya lang yung approach natin, napaka-local, napaka-simple na approach sa papangampanya. Uh, yun lang naman ang kaya natin. Sige, sige lang, fight lang tayo dyan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, pero sabi niyo nga, sir, malayo pa naman yung eleksyon, marami pang pwedeng mangyari. And then, yun nga, magdodoble kayod kayo para, uh, mapa-, maisulong pa rin yung inyong candidacy bilang re-electionist senator.
Oh, hanggat kaya, hanggat hanggat may lupa, uh, babagtasin ko yan.
Mm-hmm.
<laughs> Hanggat may uh, may daan, dadaanan ko yan. Makarating lang doon sa ating mga kababayan na uh, may presenta ko lang yung sarili ko sa kanila. Uh, after presenting myself, I have, uh, I can say that I've done my best.
Mm-hmm.
But uh, my best wasn't good enough, then okay lang.
Mm-hmm.
Pero if my best is uh, good enough, then uh, salamat rin tayo. Kung tayo'y uh, ihalal uli ng ating mga kababayan, pabalikin tayo sa Senado, magpapasalamat tayo. Basta yun lang ang aking aking masasabi sa kanila. You, you get what you see and you get pagdating kay Bato de la Rosa. At uh, uh, hindi po ako magdo-double talk, hindi po ako mag, uh, mag, uh, mag-sweet talk sa inyo. Uh, ako'y uh, natural lamang at uh, gagawin ko ang hanggat kaya ng yung hanggat sa ano mo makakaya ko, kahit na pati buhay ko iaalay ko para lang sa sa trabaho ko eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kahit, kahit hindi pa naman ako politiko noon eh, matagal ko namang ino-offer yung buhay ko sa bayan. Ilang beses naman tayo dyan sumusugal ng buhay sa ating panerbisyo sa nung tayo nasa military pa at sa saka naging nasa pulis tayo.
Mm-hmm.
Yun naman ang talagang kinasanayan nating trabaho.
Mm-hmm.
So, yun lang sila ang aking kwan, ipresenta.
Mm-hmm.
Mm. Sir, nabanggit niyo yung budget kasi medyo naging vocal nga kayo sa budget. So on Monday, mukhang nakaschedule na na pirmahan ng presidente itong twenty twenty-four General Appropriations Act. Bagamat may ilang mga senador like Senator Imee ang bumabatikos dahil may mga nakitang uh, ilang uh, questionable provision na maaari daw labag sa Constitution at nais nga niya ibalik sana sa BICAM pero hindi nangyari. So bilang isa sa mga vice chairman ng uh, Uh, pagdating dun sa Senate ng Committee on Finance, kayo po ba imbitado at dadalo po ba kayo sa Monday doon sa signing ceremony?
And kahit imbitahan nila ako sila, hindi rin talaga ako pupunta dahil hindi na nga ako pumirma sa BICAM report na yan. Hindi na ako pumirma nung BICAM report nung uh, budget na yan. Tapos pupunta pa ako doon sa signing. Parang mukhang very ironic naman on my part, no? Kung uh, pupunta pa ako doon.
Mm-hmm.
So, sige lang, may, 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 may non-signing stays.
Mm-hmm. <laughs> Pero you're hoping kasi di ba pinag-aralan mabuti ng Malacanang, uh, parang inayos nila kung ano man yung tingin ng iba ay hindi tama.
Opo.
You're hoping naman na ginawa ng Malacanang yung tamang aksyon para maging accept, acceptable po ay yung panukalang pambansang budget para sa susunod na taon?
I hope, I hope mayroong mga, mayroong mga gagawin o may ginawa na, na mga adjustment ang Malacanang kung makinig sila sa mga reklamo ng taong bayan, no? O if they will act on that accordingly, sigurado ako meron silang mga pagbabago na gagawin doon. And uh, I would be very happy kung uh, makinig sila sa taong bayan.
Mm. Mm-hmm. Pero sir, ngayon wala kayong initial info kung ano yung mga changes uh, o adjustment na ginawa ng executive doon sa budget?
Wala po, Sally, wala po tayo. Hindi naman tayo, wala naman sa, the, the ball is already in the hands of uh, the chief executive to sign that, uh, oh, that, uh, <clears throat> that G A B and uh, to make it G A A.
Executive. Oo.
So, nasa kanila na yan na uh, hindi naman sila obligadong mag-report sa atin, no?
Mm-hmm.
Kasi separation of powers man yan. Uh, kung pipirmahan nila, kung as is, oh, nasa kanila na yan.
Mm-hmm.
Kung pipirmahan nila with the amendments or made with the line veto or uh, whatever na ginagawa nila dong modification within the bounds of the Constitution, then uh, uh, okay lang. Uh, sana, sana, as I've said, uh, sana makinig sila, makinig sila sa taong bayan.